Balita naman sa ibayong dagat mga kasama, malungkot na inihayag ng World Health Organization o W H O na ilang Gazans ang kumakain na po ngayon ng animal food at umiinom na ng sewage water dahil sa nagpapatuloy ng gera sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa loob ng Gaza, marami umanong mga residente ang kumakain po ng pagkain ng hayop, mga damo at umiinom ng maruming tubig para lamang maitawid ang gutom at uhaw sa araw-araw, habang ang mga bata naman ay minsan na lamang kumakain. Dahil dito'y umaapela ang W H O sa pamahalaan na sa lalong madaling panahon ay mapabilis ang akses sa pagbibigay ng ayuda sa loob ng Gaza para mabigyan ang mga residente ng kaukulang pangangailangan tulad ng tubig at pagkain. Nagbabala rin si Hanan Balkhy, World Health Organization's Eastern Mediterranean Regional Director, na ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas ay nagdulot ng napakalaking impact sa healthcare, lalo na sa mga bata sa naturang rehiyon. Magugunitang sumiklab ang madugong digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas noong October seven, twenty twenty-three na ikinasawi na mahigit isang libong katao na karamihay mga sibilyan.